Magandang umaga, hapon o gabi sa inyong lahat. Ang ikalawang bahagi ng ika-animnapu't apat na kabanata ng BaryaBarya Papel-Papel ay makikita rito ang ikatlong batch ng mga barya na nagmula pa rin sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng kabuuang dalawang daan at apatnapu't limang piso. Ang update dito ay aking pang mababayad sa susunod na linggo sa lahat ng mga batch ng mga barya na aking kinuha sa lungsod ng Parañaque na nagkakahalaga ng kabuuang limandaan at apatnapu't limang piso dahil na rin sa isa pang seller o tagabenta ng mga barya na nag-aalok sa akin na ibenta lahat ng kanyang mga barya sa kanyang album. Nagmula pa rin sa Santo Tomas, Pampanga. Bago muna ito, nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa Numista. Ang Numista ay isang poksapot na maaari kayong mag-track ng inyong mga koleksyon ng mga barya, salaping papel, mga isyong pantasya ng mga barya o mga token. Hindi ako nagbibigay ng sponsor nito, ngunit aking nirerekomenda para sa mga kolektor na nanonood sa bidyong ito. Unang barya sa ikatlong batch, Estados Unidos. Makikita sa harapan ang ikatatlumput dalawang Pangulo ng Estados Unidos na si Franklin D. Roosevelt. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't lima. Mayroong markang D, gawa sa Denver. Sa likuran, makikita naman natin ang sangay ng olibo, isang uri ng dahon na ito, at ang tangway. Isang desimo o sampung sentimo ang denominasyon nito. Ikalawang barya mula sa Silangang Asya, Timog Korea. Makikita sa harapan ang isang uri ng ibon na Manchurian Crane. Gayon din ang nakalagay na Obek won, na ang kahulugan nito ay limang daang won. Sa likuran, makikita naman natin ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyamnapu't isa. Ang Hanguk-eunhaeng ay nangangahulugang Bangko ng Korea. Limang daang won ang denominasyon nito. Ikatlong barya mula sa Caribbean, Aruba. Makikita sa harapan ang dating reyna ng Olanda na namuno mula noong taong labing siyam walumpu hanggang taong dalawang libo't labing tatlo na si Reynang Beatrix. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Aruba. Gayon din ang taon ng paggawa nito na labing siyam siyamnapu't walo. Isang florin ang denominasyon nito. Ang ating ikaapat na barya, galing muli ito ng Aruba. Makikita naman sa harapan ang dating reyna ng Olanda na si Reynang Beatrix. Sa likuran, sagisag ng Aruba muli. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't apat. Isang florin.
Patungo naman ng Europa, ang ating ikalimang barya ay galing ng Espanya. Makikita sa harapan ang isang makata na si Miguel Cervantes. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't sampu. Sa likuran, makikita naman natin ang buong mapa ng Europa. Sampung sentimo de euro ang denominasyon nito. Mula sa Timog Asya. India, makikita sa harapan ang sagisag ng India. Gayon din ang nakalagay na India sa mga wikang Hindi sa kaliwa at Ingles sa kanan. Sa likuran, makikita naman natin ang disenyong ito. Dalawampung paisa ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't lima. Nakakuha na naman ako ng isang barya mayroong anim na hugis pagkatapos kong kumuha noong Nobyembre taong dalawang libo't dalawampu't isa ng baryang dalawamput limang piya ng Myanmar. Ang kauna-unahan at natatangi pa ring barya ng Myanmar sa aking koleksyon. Nagmula muli sa India. Makikita naman muli ang sagisag ng India, gayon din ang India sa mga wikang Hindi at Ingles. Taong dalawang libo't pito ang taon ng paggawa nito. Walang marka ng paggawa gawa sa Kolkata. Sa likuran, makikita naman natin ang senyas ng kamay na mayroong nakalagay na dalawa. Dalawang rupya ang denominasyon nito. India. Makikita naman ang sagisag ng India. Salitang India sa mga wikang Hindi at Ingles. Sa likuran, makikita naman natin ang dalawang bulaklak sa kaliwa at kanang bahagi ng barya. Dalawang rupya muli ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing isa. Mayroong markang diamante gawa sa Mumbai. India. Sagisag ng India sa harapan. Sa likuran, dalawang bulaklak. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't labing tatlo. Mayroong markang between gawa sa Hyderabad. Dalawang rupiya. Patungo naman sa isa sa pinakahilagang bahagi ng Europa, Islandia. Makikita sa harapan ang apat na figura ng mitolohiya sa Islandia. Ang agila, ang dragon, ang toro, at ang tao. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyamnapu't anim. Sa likuran, makikita naman natin ang apat na isda na ito. Sakto sa ating pangsampung barya, sampung kronor ang denominasyon nito.
Patungo naman sa gitnang Amerika, Costa Rica, makikita sa harapan ang sagisag ng Costa Rica. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam siyam na pito. Sa likuran, makikita naman natin ang isang red sa gitna. Isang daang kolones ang denominasyon nito. Ang B C C R ay nangangahulugang Bangko Sentral de Costa Rica o Bangko Sentral ng Costa Rica. Samantala sa isang bansa sa gitnang silangan, Kuwait, makikita sa harapan ang dhow, isang tradisyonal na bangka na makikita sa gitnang silangan. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam walumpu't tatlo o Hijri labing apat kopong tatlo. Sa likuran, makikita naman natin ang payak itong disenyo. Isandaang pils ang denominasyon nito. Dako naman sa isang bansa sa Afrika na malapit sa Dagat Indiano, Mauricio, makikita sa harapan ang unang larawan ng mukha ng dating reyna ng nagkakaisang kaharian na si Reyna Elizabeth ng Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang sagisag ng Mauricio. Isang rupya ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay labing siyam pitumpu't isa. At ang ating panghuling barya mula sa Parañaque na mayroong tatlong batch na mga barya. Silangang Caribbean, makikita sa harapan ang ikaapat na larawan ng mukha ng dating Reyna Elizabeth ang Ikalawa. Sa likuran, makikita naman natin ang isang barko. Isang dolyar ang denominasyon nito. Ang taon ng paggawa nito ay taong dalawang libo't apat. At nandirito na ang aking base ng datos para sa mga barya sa numista kung ilan na ang mga baryang nandirito sa aking koleksyon. At nandirito na ang ikatlong batch ng mga barya na nagmula sa lungsod ng Parañaque. Ang pinakamaganda rito para sa akin ay walang iba kung hindi ang sampung kruno ng Islandia at isang rupya ng Mauricio. Pakikomento lamang sa ibaba kung alin ang inyong pinakapaboritong barya na aking binili doon. Magkita muli tayo sa ika-anim na limang kabanata ng Barya-Barya at Papel-Papel.